Kapanapanabik ang mga susunod na coming episode ng Prinsesa ng City Jail dahil sa sa tuwing makakita ng dugo itong si Xavier ay nanginginig ito sa takot o may phobia dahil sa pagpatay ng kanyang mami sa kanyang daddy. Kinausap ni Princess si Xavier na bigyan niya ng pagkakataon ang kanyang ina para sabihin ang side kung bakit napatay nito ang kanyang asawa o ang tatay ni Xavier. Tinanong rin ni Princess si Xavier kung ayaw nito magkaroon ng mami o maranasan ang magkaroon ng mami. Samantala dahil hindi pa nakauwi si Princess ay alalang-alala si Dado, kaya hirap man sa paglalakad, bitbit ang walking support ay lumabas ng bahay at nakasalubong sila Mamo at Lailani. Agad namang binati si Dado ni Lailani na noon pa man ay gustong-gusto nito makita at makausap si Sir niya Dado, ang dating warden nila sa kulungan. Samantala may masamang balak si Divina na akitin talaga si Raymond, kaya sinadya niya na isang kwarto lamang sila ni Raymond at tinawagan si Jenny na kilig na kilig na painitin ni Divina umano ang gabi magkasama sila ni Raymond. At totoo nga, dahil habang natutulog itong si Raymond ay gumalaw na itong si Divina para maangkin ang bibig ni Raymond na natutulog. Mapipigilan kaya sila ni Charlene? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.